Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Mitchelle Dhannah Gacita, isa sa mag-aaral ng kursong Bachelor of Early Childhood sa Pampanlalawigan ng Biliran at kasalukuyang nag-aaral ng asignaturang Filipino. Masayang masaya po ako na makababahagi ng aking pananaw lalo na tungkol sa napakahalagang papel ng wika sa aking kurso at sa buhay ng bawat isa. Bilang isang mag-aaral ng Early Childhood Education, ang wika po ay hindi lamang kasangkapan sa pakikipag-usap. Ito po ay isang susi sa pag-unlad ng isip, damdamin at pakikipagkapwa ng mga batang pinag-aaralan naming turuan. Ang unang wika ng isang bata ang kanyang wikang sinimulan sa kandungan ng pamilya at hindi lamang paraan ng komunikasyon ito ha, kundi ito rin ang pagtatanim ng kanyang pagkakilanlan, pagmamahal sa sariling kultura at tiwala sa sarili. Sa aking kurso, napakalaki ng pagpapahalaga namin sa wikang Pilipino, pati na rin sa mga wikang katutubo tulad ng Waray, Bisaya, Cebuano at iba pa. Lalo na rito sa ating relihiyon dahil alam namin kapag ginagamit at binibigyang pagpapahalaga ang wika ng bata, mas madali silang mauunawaan, mas mabilis silang natututo at mas malakas ang kanyang koneksyon sa kanyang kapaligiran. Halimbawa po, kung ako'y bibigyan ng pagkakataong makapagturo, mas epektibo ang aking pagtuturo kapag ginagamit ko ang wikang pamilyar sa kanya. Di lang siya natututo ng mga letra o numero, ngunit natututo rin siya ng pagmamahal sa sariling wika. At sa simpleng paraan na ito, pinapalakas natin ang kanyang pagkakataon, ang pundasyon ng komunikasyon, pag-iisip at panlipunang pag-unlad. Ang papel ng wika sa aking kurso ay nagbibigay daan sa mga bata upang maipahayag ang kanilang damdamin, katanungan at idea. Ito rin ang ginagamit upang matuto ng bagong konsepto, magtagpo ng kultura at makipag-ugnayan sa kapwa. Mahalaga ang guro ay marunong gumamit ng angkop na wika na naaayon sa pag-unlad ng bata, kultura at kinalakihan nitong upang sa gayon maging epektibo ang kanyang pagtuturo. Bukod dito, ang pagpapahalaga sa wikang Pilipino at lokal na wika tulad ng Waray, Bisaya, Cebuano, Ilonggo at marami pang ibang wika ay nakakatulong upang mapanatili ang kultura, mapalakas ang pagmamahal sa sariling identidad ng mga bata mula sa murang edad. Ang wika ay mahalaga sa lahat ng akademikong at pampangkatrabahong gawain. Sa mga gawaing akademiko tulad ng pagsusulat ng refleksyon, lesson plan, pagtatanghal, ginagamit ang Pilipino o maging ang Ingles ng malinaw at maayos upang maipahayag ang mga ideya ng maayos at propesyonal.
Sa pangpangkat trabahong gawain, gaya ng pakikipag-usap sa mga bata, magulang at kapwa, mag-aaral o guro man ito, ang wika ay ginagamit upang makipagkomunikasyon ng may respeto at malinaw. Mahalaga ang paggamit ng lokal na wika tulad ng aking mga nabanggit kanina at simpleng salita lalo kapag nakikipag-usap sa mga bata ay nagpapasimuno sa pagkatuto. Naniniwala ako na ang pagtuturo ng Akademikong Pilipino sa kolehiyo ay hindi lamang kinakailangan kundi isang mahalagang hakbang tungo sa pagpapalakas ng ating pagkakakilanlan at pagpapahalaga sa sariling wika. Ang Akademikong Pilipino ay hindi lamang tungkol sa tamang baybay, sa bantas o sa gramatika. Ito ay sa paggamit ng Pilipino bilang isang medium ng malalim, kritikal at profesional pag-iisip sa pagsulat ng papel, pananaliksik, talakayan, at pagtatanghal. Sa kurso kong Bachelor of Early Childhood Education, ang kakayahang mag-isip at magpahayag ng malinaw na Pilipino ay nagpapakita lamang ng aking maging guro, hindi lamang ng mga aralin, kundi sa kultura at pagmamahal sa sariling bansa. Kung tutuusin, mas marami sa atin ang mas komportable sa Ingles dahil sa sistema, ngunit kapag tinuturuan tayo ng gamitin ang Pilipino ng may kahusayan at gana sa akademikong larangan, nagkakaroon tayo ng pagkapantay-pantay at pagmamay-ari sa ating wika. Hindi ito pagtuto sa Ingles na gumamit tayo, kundi pagpapahalaga sa alternatibong daan ng pagkatuto na nakabatay sa ating karanasan bilang isang Pilipino. Bilang isang inspiradong mangguguro, ang pagtuturo ng Akademikong Pilipino sa kolehiyo ay nagtuturo rin sa akin na ang wikang pambansa ay may lugar sa bawat silid-aralan, sa bawat papel, at sa bawat pangarap para sa kinabukasan ng edukasyon. Sa akin namang pananaw, ang pagpapahalaga sa sariling wika ay isang paraan ng pagmamahal sa sariling bansa. Ang wika po ay buhay. Ito'y naglalaman ng ating mga karanasan, paniniwala, awit, kwento, at pag-asa. Kapag pinabayaan natin ang ating wika, parang pinabayaan din natin ang ating kaluluwa. Kaya bilang inspiradong guro sa mga bata, nabubuo pa ang pagkakataon. Ako po ay naninindigan na gamitin at igalang ang ating sariling wika sa pang-araw-araw na pakikipag-usap, sa pagbasa, sa pagsulat, at sa pagtuturo ng mga bagong henerasyon. Muli, salamat po sa inyong panahon at sana sa bawat salita na aking binigkas, maipakita natin na ang dakilang pagmamahal at pagpapahalaga sa ating sariling wika ay tayo'y tunay na Pilipino. Muli, maraming salamat sa inyong pakikinig at magandang araw po.